Okay. Sige. Take 4. <laughs> Pangapat na to. Gusto ko lang sabihin sa inyo, paalam sa inyo, ipinagpansit ko yung nanay ko. Birthday niya ngayon, March 30. Pinanganak siya 1933. Gusto kong sabihin sa inyo, proud ako, ipinagmamalaki ko yung nanay ko. Yung nanay ko na hanggang sa huling hininga niya, pinilit niyang ayusin yung buhay ko. Kung papanong inayos din niya yung buhay ko nung naghihirap ako at wala nang tumutulong. Nanay ko lang ang nagtaguyod talaga sa akin hanggang makarating ako dito sa Amerika sa tulong ng mga kapatid kong nandito. Asan man yung nanay ko ngayon, ala nang pain. Wala nang loneliness, ma. Basta, thank you talaga. Kahit malaki naging pagkukulang ko, hindi ka pumayag na hindi ito maiayos. Thank you. Kasi nang dahil doon sa mga dokumentong ginawa mo, meron kaming katahimikan pansamantala. Salamat, ma. Mahal kita. Happy birthday.